What's up, vlog? This is uh, Slater Young and this is Chris Chu. Ay, Chris. Chris Uy.
Ulit, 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 ulit. Chris Uy.
Ay, Chris Uy.
<laughs>
<laughs> Nandito kami ngayon para i-vlog yung aming personal experience sa pag-acquire ng Pag-ibig asset. Nandito si Val. Siya ang pinaka-punong abala.
Kaya ginagawa namin to since ang daming, marami talaga nagtatanong. Actually, may mga natulungan na rin kaming iba na nakakuha na rin ng property. Pero ito, para sa mga, since nagpo-post kami lately sa paglipat namin and all, uh, may mga <laughs> nagtatanong ulit. So, syempre gusto namin as much as possible matulungan sila. So, ito, ginawa namin itong video na to para maipakita sa inyo yung step by step talaga kung paano namin na-acquire yung property sa Pag-ibig website.
So take note guys, this is our personal experience na i-share namin sa inyo.
Yes.
Pwedeng experience ng iba, iba, tapos yung experience namin iba rin.
<laughs> Yeah. Iba-iba.
Iba-iba tayong experience. So ito para lang magkaroon kayo ng idea.
Yes.
Okay, so ito yung mga steps based on our experience.
Step one, pupunta ka muna sa Pag-ibig website. So, dun mo i-check yung mga list ng properties uh, na available.
Ang website is w w w dot pagibig fund dot gov dot p h.
Dot. Yan.
So ayan ang itsura niya guys.
So, ayan yung nasa bandang dulo, yung properties for sale. Ayan.
Properties for sale. So i-click nyo lang yon. Pag-ibig
Makikita mo na yung uh, Pag-ibig Fund Acquired Asset.
Assets.
So, dito yung makikita yung list of properties for sale na tab. Click mo lang yan. May tatlong options dito. So, list of properties individual sale. So, ako kasi, nung time na naghahanap kami ng bahay, chinecheck ko itong lahat. Itong isang uh, properties with no discount, properties up to thirty percent discount, tsaka properties up to forty-five percent discount. So, chinecheck ko lahat. Kasi lahat yan, um, may mga list ng properties for sale sa lugar kung nasan ka man. So, for us, um, Rizal, yung hinahanapan namin area. So, yung Rizal is under
Nasakop siya sa N C R dito sa website na to.
N C R. So, ito na. Makikita nyo, may N C R to.
So pag nakita nyo na yung N C R,
Kita nyo na yung N C R, nandito na kayo sa page na to. Makikita nyo to, may tranche number.
batch, parang batch number siya.
Oo, gano'n. Batch number. So, for example, ito, review natin, tranche three one three. So, makikita nyo rin dito yung duration of acceptance ng bid orders. Makikita nyo, for example, February twelve to sixteen, meaning, um, yun yung date na tumatanggap si Pag-ibig ng, um, bid for that tranche number, for that batch. So, next, makikita nyo rin dito yung location of registration or drop box. So, ito yung mga address kung saan kayo pwedeng maghulog nung bid nyo. Siyempre, ang pinakamalapit sa Rizal is yung sa Mandaluyong.
Ah.
Okay, next, opening of, of offers. So, ito naman, makikita nyo yung data nandito. Yun yung date kung kailan, yeah, kung kailan yung check ni Pag-ibig.
Kailan bubuksan yung mga lahat nag-offer.
Lahat na nag-offer, then kung sinong nanalo.
Lahat ng nag-offer between twelve to sixteen.
Okay. For that batch, yeah, for that batch.
Bubuksan siya.
Sinong manalo, Tatawagan nila after two to three days itong February nineteenth. So,
Ano magtatanong naman, saan makikita yung mga available na for sale? Dito siya makikita. I-click nyo yung skip list.
okay. Sale list. Okay. So, nandito lahat. So, importante ito. Pag-click ng sale list, ayan na.
Yan, mayroon kang, uh, form or P D F file na maglo-load.
Na ma-open.
So, yan. Meron siyang thirty-one pages. So, syempre, importante rin basahin lahat yan.
Mm-mm.
Pero, hindi mo naman kailangan ipaprint lahat yan. So, may mga importante lang na ipapaprint yan. At dito nyo makikita yung address dito sa may P D F file na to.
Okay. So, nandito sa part na to, ayan.
So, andito siya sa part ng may yellow, blue.
May mga yellow.
Ayan, yung mga yellow.
Ayan, lahat dyan.
Ayan yung mga listahan.
So, actually, madami talaga siya.
Oo.
So, para hindi kami maduling and for, uh, people na naghahanap talaga sa specific area na yun. Kasi kami, uh, we're looking lang talaga sa Mabuhay Home.
Sa Rizal. O, dito lang sa may Rizal.
Oo. So, ang ginagawa namin, nagko-, nagpa-find kami. So, tina-type lang, tina-type lang namin Mabuhay Homes.
Con-
So, oh, control.
oh, Control F.
Parang kung, kung, for example, sa computer or, or sa cellphone yan.
Pinaka-basic. Find word, gano'n.
Find lang, find word. So, nakikita lang namin yung mga Mabuhay Homes. Pero it's up to you guys. Kung pwede nyo din namang isa-isahin, kung talaga naghahanap kayo ng gusto nyong lugar, yan, pwede. Kasi madami to, kasi from all N C R, eh, may Cavite din, may Bulacan, may ba- Batangas ata, meron din, ganyan.
Mm. Okay. So, magpakita ka ng isang example na available na bahay. So, dito makikita nyo yung status ng bahay kung, kung magkano.
Over. Tsaka kung magkano. So, for example, pili tayo ng isa. Ito, ito. Yung pinakauna na lang para hindi tayo mahirapan.
Yan. Pag zoom mo,
So, ito may mga condominium nga rin dito, guys. So, if mga preferred nyo yung condominium yan. So, ito number one, item number one, ito yung property number. Importante rin yung property number kasi nilalagay yan sa form na sasagutan.
yan, yung property number.
Okay? So, yan, makikita niya. Ito yung pangalan no, or yung address pala, sorry.
Address. Pinaka-address.
Yung address. And then, next, type.
Condominium.
Condominium. Ibig sabihin, condo siya. Uh, meron din mga row house, merong lot only.
Basta ayan, yung mga importante nandyan na yan.
Okay.
Tapos dito sa may lot area,
Yeah, if zero, okay lang yan. Basta may floor area <laughs> dapat.
oo, yan yung floor area niya is thirty-eight square meters.
Yung sukat. Sukat ng pinaka-property na yon. And then, minimum bid price.
Hmm.
So, eto.
Ito, dito nyo makikita yung minimum bid price. Dito kayo magbe-base kung itataas nyo.
Saan magsisimula? Yung starting price.
Oo, eh, yung pataas kayo. Ito yung pinaka-lowest
Yan. So, yung price na nandito, dyan kayo mag-i-start.
oo, bid.
Kung sino may pinakamataas na bid na magbibid, yun yung mananalo.
Ayun yung mananalo. Yung napapapasaya na yung, uh, property.
Okay? Yes, exactly.
Tapos, ito yung example ng minimum bid price. Ayan, nakalagay na.
three point two million, di ba? For example, ako, magbibid ako ng three point five.
So, ayan.
So, tinaasan ko lang ng ar-, around three hundred thousand.
Ah, kung ako yung may pinakamataas na bid, ako makakuha ng property.
Tapos yan, yung appraisal date.
Appraisal date.
Kung kailan siya na Pag-ibig.
Oo, na-acquire, nakuha ni Pag-ibig dun sa owner.
Yung unit na yun. twenty twenty-four, merong bagong requirements yung Pag-ibig. Ah, yun yung hinahanap na nila yung minimum gross income, yung pinakasahod ng magbibid.
Gross income. Per month. Oo.
Isa na rin siya sa mga requirements.
Dati kasi wala eh.
Dati wala to eh.
Mm.
Ngayon meron na.
Kailangan meron ng work. Though, kailangan naman pag nagpasa ka ng requirements, magpo-provide ka ng mga proof of income. Pero ngayon, meron ng minimum amount kung magkano kinikita ng person na mag-a-acquire ng property.
Ito nyo makikita sa dulo kung merong occupant or wala.
Remarks, sa remarks, kung may occupant.
Ibig sabihin ng remarks, merong occupant, meaning to say, may existing na tao na nakatira doon. May nakatira doon kasi dati siyang may-ari ng bahay or dati niyang hinuhulugan yung unit na yon sa Pag-ibig nang hindi niya inasikaso.
Hmm. Okay. So dito, kunyari, dito sa first example natin, unoccupied, ibig sabihin, walang tao.
Yun. Walang tao talaga dito sa unit. Pero dito sa second example naman, makikita nyo, occupant, ngayon yung mga, may mga taong nakatira na yun, kiniklaim nila na sa kanila pa rin yun, pero wala na silang, kung tutuusin, wala silang karapatan na magstay na doon.
Oo. May mga occupied na. Oo. Title. Later, pag-uusapan natin dun sa part na na-acquire na namin siya.
Unit na nakuha namin. Oo, sa mga later. Dito muna tayo sa mga requirements.
So,
Yan ang makikita yung listahan ng mga available na unit na pwede nyong i-bid.
yung list. Mm. Andito naman lahat ng details ng property. So, talagang titignan nyo lang na mabuti, bawal malito. Okay?
Mm.
Baka iba yung malista nyo.
Oo.
<laughs> So, dapat ma, ma, ano, mas much better kung gagawin nyo sa laptop or sa computer para kita nyo ng buo.
I-control find mo lang talaga para yung mga area na location na gusto mong.
Yan. Gusto mo lang tingnan. So, dito sa loob ng P D F na to, bukod dun sa list ng property, may brief explanation din dito actually nung, um, paano mag-submit ng requirements and all. Scroll down, ang dami, no? Ayan.
Ayun yung sa trend, uh, batch three one three ah.
three one three, okay? Yung for example natin, dito pa lang napakadami na, no?
Tignan nyo, sobrang dami niya. Marami ka talagang option.
So, if you can see, dun kanina, di ba sa nakita nyo tatlo yon, no discount, thirty percent discount, lahat yun may laman. So, pag, pag ikaw talaga mag-check, i-check mo yung lahat.
Mm.
So, napakadami. So, malaki yung chance talaga.
Oo.
Kung seseryosohin nyo yung pagbabasa, maintindihan nyo din actually dito yung mga kailangan. Makikita dun sa introduction to bidders, in the envelope the following. Okay.
So ito na, may napili ka na na unit.
Ayan, yan for example.
Nakita, na pinili mo na, ito yung basic example. Na, nakita mo na yung unit na gusto mo. Nabisita mo na siya. Nakita mo na siya doon sa, sa yellow part. Binisita mo na, interesado ka ngayon. Ito na yung way paano mo siya ibibid. Ang first na kailangan mo ay envelope.
Okay. Envelope.
Yun.
Yeah, white envelope.
Envelope na malaki.
Yung pahaba, yung parang sa letter,
Mahaba. Yung ganun kahaba. <laughs> Tapos sa loob ng envelope, ito yung mga nasa loob ng malaking envelope.
kailangan. Okay, so una, two.
Two dulay. <laughs> To Julie.
<laughs> Nag-aawa.
Ano ba basa niya? <laughs>
To accomplish na nga lang.
Ayan, to July.
To So, ano yon? So, nandito din siya sa P D F file na yon, okay? Yan. So, guys, baka malito kayo, okay? Dalawa kasi itong ganito. Titignan niyo dito sa taas. Public auction for individual bidder.
Mm-mm.
Dalawa yan, ha? Yung isa is public auction for juridical entity. Okay, so sa atin, ng mga individual na magbibid lang, ah, dito tayo sa public auction for individual bidder.
Sa mga gusto ma-personal for individual bidder.
Okay, so offer to bid form.
Mga sagot nyo dito, manggagaling dun sa may yellow.
Oo, yun sa mga properties. Kasi ito, tinatanong lang naman dito kung ano location property, property number, tapos kung magkano yung bid offer mo.
Oo, yung address, yung number, tranche number. Oo, kasi nandun din naman yung starting bid, so nandun ilalagay yung
Okay. Okay. So baka may magtanong, ano yung bid bond? five percent of bid offer. Okay? So guys, ganito kasi yun. Kaya tinatanong yung five percent of bid offer dito sa, sa form na to is kapag nanalo ka, okay, um, after two to three, ah, tatawagan ka ni Pag-ibig, di ba?
ano
After two to three days, you have to pay for the down payment. And yung down payment is five percent ng bid price mo.
na dun sa binid mo.
Ang cost nung, ah, condominium kanina is three point two million, di ba? And then, ang off, ang bid mo is three point five, for example. Ano five percent mo? <laughs>
<laughs> Ang five percent nun ay, yun yung ilalagay mo siya ngayon sa, ayun, so,
Ano? Uh, and yun yung kailangan mong i-ready na amount, okay? I-ready na cash to pay. Baka naman mag-bid ka, tapos wala ka naman palang pambayad.
oo, dapat meron kang minimum na, alam mo yung limit mo, kumbaga, kailangan.
Oh. Kasi within two to three days, you have to pay dun sa down payment.
Kasi pag hindi mo naasikaso yan, ganyan, nanalo ka. Ay kasi ikaw pinakamataas.
Wala na.
Kaya yung mga nang mag-, magpa-prank, hindi pwede dito yun. Kasi pag nanalo ka, tapos hindi mo inas-, inasikaso to, malilipat to dun sa susunod na may mataas.
Yeah. I-offer siya sa second winner.
Oo.
Second place, ganun.
Ay nga.
Yan, pipirmahan niyo lang. So, eto pala guys, sorry. Dito sa ilalim na part, sa second page ng offer to bid forms, okay, may dalawang part dito na sasagutan.
Hindi
So, ang sasagutan mo lang guys dito is yung unang part lang. Etong bidder information, which is yung details nung magbibid. For example, sa akin ko ipa-, gusto ipangalan, yung details ko ang ilalagay ko dito. Mga usual questions lang naman, yung name ko. So, kung magtataka kayo kung ano itong nandito sa baba, this is for authorized representative lang. For example, ako nasa ibang bansa and gusto ko sa akin nakapangalan, pero nasa ibang bansa ako, si Trev yung maglalakad.
Oo.
So, kailangan yung details niya, yun ang nandito sa baba. Okay? So, malinaw?
Ayun, so, ang unang lagay dun sa may envelope ay offer to bid form.
Offer to bid form!
Yung pangalawa, registration form.
And then the next ay registration form.
Ayun na yung pangalawang ilalagay mo sa envelope.
Oh, ito yung itsura ng registration form.
Ayan, dalawa yan. Yung isa, ilalagay mo yung isa sa'yo.
Ah. Yeah. If you can see, merong ano, merong puputulin.
May ano eh, may puputulin ka dyan. Huwag kang tanga. <laughs> Ah, so, <laughs> ayun, puputulin mo siya, tapos yung isa ilalagay mo.
<laughs> Hindi yan lahat ilalagay, ah. Hindi, di ko rin alam, di rin natin alam yun. <laughs>
Ayan.
Okay. Offer to bid, tapos registration form.
Okay. Registration form, dalawa na.
Pangatlo, Photocopy of valid I Ds with three, with three signature.
Of valid I D with three, three valid I D with three signatures.
Signature. Yun.
So bawat I D, back to back, pa-Xerox, tapos tatlong pirma sa bawat photocopy.
Yes. Yan. Lagyan mo ng space sa baba, tapos doon ka magpirma ng tatlo.
Oh, so, tapos importante na yung pirma nyo magkakamukha.
So, di... Okay, ikaw na.
Okay, so ito, walang sinabi dito na what, kung ilang I D. So ang ginawa namin dito, valid I Ds.
Pero valid I Ds, ibig sabihin marami.
<laughs> So ibig sabihin marami.
Sabihin marami.
So mas maganda, mas marami, two or more.
Two or more, tama.
Back to back, tapos may pirma ng tatlo kada page. Yun lang.
Okay.
O, yun na yung pangatlo.
Next, proof of latest income for long-term installment mode of payment only. So,
Ayan, so proof of income, yan naman yung manggagaling sa pinag-work nyo.
okay. Kasi for long-term installment lang guys. Ha? Kasi kami, nag-long-term kami rito. So, kailangan provide kami ng proof of income. Ano ba yung mga proof of income? Uh, certificate of employment, payslip.
Ayan, so certificate of employment, uh, payslip.
So, guys, kunyari, uh, meron ka naman both C O E and payslip. E di pare, i-provide mo na parehas, di ba?
Sama mo na. Tapos importante dito, ano mo, pagsunod-sunurin mo na.
Para walang problema. Yep.
Tapos tsaka mo i-stapler. Kasi ayaw nila nung yung magugulo.
Yeah, much better. Gulo-gulo.
Dapat sunod-sunod yan.
Oo.
Yan yung A, two, July, accomplish.
Tsaka kasi mamaya mag-visit eh. Ano ba yan? Gulo, huwag na nga yan. Yung isa panalo ka na, nag-visit.
Oo. Oo, diba?
Kasi we never know eh.
Dapat
Kung sino ba talagang nanalo, kung sino yung pinakamataas, sila lang ang nakakakita.
yung pagkakasunod dito, dapat yun din pagkakasunod ng papel nyo. Yun lang yun.
Next, special power of attorney. So,
Kung iba yung maglalakad, yun lang yun.
yeah. Ito ay para lang sa may mga authorized representative.
Kung iba yung maglalakad. Mm-hmm.
Next, signed copy of introduction, instruction to bidders. So, instruction to bidders, guys, ito yon. Ito yung nasa part na to. Sa dulo kasi is, may pipirmahang kailangan. Yan.
Yan. Papaprint nyo to. Ito na yun. Ito na yung mismong yung form na to. Itong dalawang page na yan.
Mag-give ng time para basahin tong part na to. Okay? So, importante yan. Okay, introduction yan ni Pag-ibig. Ito guys, itong special power of attorney, baka may magtanong, hindi siya kailangan if in, if ikaw mismo yung maglalakad ng papers mo.
Oo.
So, ano ulit yung mga requirements?
Kailangan nyo ay, ito na yung mga ilalagay nyo sa envelope kung ikaw lang mismo ang maghuhulog.
To accomplish offer to bid forms.
Offer to bid form.
So, offer to bid forms, may two pages siya. So, kung kailangan ng two copies, ibig sabihin, apat na yun, <laughs> okay?
Kasi two copies eh, per each.
Okay.
So, yung second ay registration form.
Next, registration form.
Yun yung hinahati sa gitna.
Okay. Isa sa'yo, isa copy mo, isa ilalagay mo sa envelope.
Tama.
Next, photocopy of valid I Ds with three signatures.
I D. Tatlong signature.
Number four, proof of latest income.
Ayun. C O E, payslip.
And then, lastly, yung signed copy of introduction to bidders. Okay?
Which is ito. Ito na mismo yun. Yung dalawang page na yan.
Uh, guys, importante na kompleto itong lahat ng requirement.
So, ito na. Nakompleto mo na ngayon yung sa envelope.
Okay.
Ang gagawin mo sa envelope,
I-close mo yun.
I-close mo ngayon, didilaan mo.
I- <laughs>
<laughs> Ayun na, nasarado mo na ngayon. Pupunta ka na ngayon sa pinakamalapit na Pag-ibig drop box location.
Pag-ibig Dropbox location. Yeah.
Sa, dito sa Rizal, pinakamalapit dito sa atin ay yung sa may Mandaluyong.
Mandaluyong.
Okay? So, isusearch nyo lang, Pag-ibig Main Mandaluyong. Hindi lahat ng Pag-ibig branch ha, kasi iba kuha lang ng I D eh.
<laughs> Hindi lahat. Yeah. Yeah.
O yun na, so meron dun, di ba, may date dyan, February twelve to sixteen.
Oo. Again guys, strict sila dun ha. Kasi yung paghuhulugan nyo guys, may box yon, tranche number yon.
Transparent yun.
So kung tapos na yung, uh, date for that batch or for that tranche, wala na yung box na yun. Saan mo pa ihuhulog, no?
Oh, yung box na yun pala, based on our experience, nasa parking lot yun.
Nasa parking lot.
Oo, nasa parking.
Hanap kami ng hanap, nasa parking lot.
Kahit hindi na ikaw personally pala maghulog nun.
Minsan may mga nagpapalalamove.
Oh, minsan may pagkapalalong pahulog po nito sa ganitong drop box.
Grabe. Kasi hinuhulog lang talaga siya guys.
Hulog lang, hindi ka tatagal dun. Wala, walang pila yon.
As in, <laughs> walang pila. As in, next.
Tapos, yun na. Kunyari, lumipas na yung mga araw.
Um, antay mo yung date na opening ng bid.
Ang opening bid. So, yung nakita natin kanina, let's say February nineteen, yung opening ng mga bid.
Hmm, yeah.
So, dun na siya uumpisan, buksan lahat ng nasa tranche na yon.
Mm. Yep.
I-check nila yung...
Usually guys, two to three days yung tinatagal para i-announce nila yung winner.
Mm, oo, oo.
Sa amin, no, na-receive namin call. Yung iba, text message lang. Nanalo kayo, makaka-receive kayo ng call or text. Pag hindi rin kayo nanalo, makaka-receive din kayo ng text to inform you nga na gano'n. So, for example, nanalo nga.
So, yun na, nanalo ka na.
Tatawagan ka, di ba?
Tatawagan ka. So, share ko lang din yung experience namin. Nanalo kami yung araw ng kasal namin.
Yeah.
Which is, oo, sobrang memorable.
Nagpe-prepare kami. Sobrang memorable nun talaga.
Ang saya nun, promise. Yung una niyang intro, hi, this is ganto ganyan from Pag-ibig. I just want to inform you na you won the bid on this, uh, location, ganyan, ganyan.
Ay, di. Oo, diba?
So, please secure the gantong amount, yung five percent na pinangako mo, yung sinulat mo dun sa form, kailangan mo i-secure yun.
So, oo. Yan. Yeah. Within two to three days, you have to pay it directly sa Pag-ibig.
Oo. If sasabihin sa inyo araw kung, kung kailan kayo pupunta, kailangan bigyan nyo ng oras yun.
Yeah. Y-, uh, uh, dadalhin niyo yung five percent. Ang next step kasi guys, once you won and pay for the down payment, uh, may C I pa ulit. Yung C I na yon is to confirm if tama yung mga sinubmit mong form or legit yung mga sinubmit mong forms.
Oo, kung
For example, kung may work ka ba talaga, kung yung mga proof of income mo is totoo, ganyan. And, yeah, dun malalaman.
dito nila malalaman yan. Dito yung part na kailangan nyo ng mahabang pasensya. Kasi, hindi porket nanalo kayo, ano na agad sa inyo, pwede na kayo agad lumipat.
Uh, pagdala niyo ng down payment sa Pag-ibig, okay, uh, magdadala din kayo ng extra money kasi meron pang insurance na binabayaran kay Pag-ibig. I think three thousand to four thousand ba yun?
Ah, four thousand, four thousand.
Yan, ganyan, ganyan range. Huwag kayo magdadala ng exact amount, okay?
Oo. Kaya dala kayo ng extra.
Pag may insurance, required siya. So, wala kang choice. You have to pay three thousand or four thousand siya dati, ah. Uh, not sure kung magkano na ngayon.
Ito yung unang pila na mahaba.
Ito, iba-background check ka pa nila.
Uh, para lang ma-verify yung mga sinubmit mo.
Oo. Two weeks. And ganito yon guys, ha. So, hindi ka pwedeng magbasta-basta magpasa ng mga Pekeng documents kasi once na na-confirm nila na fake yung mga pinapasa mong uh, proof of income, i-invalid nila yung uh, pagkapanalo mo. And worse is, yung down payment mo is non-refundable.
Okay.
Okay? So, if legit naman yung mga pinasa mo, wala ka naman, no need to worry, di ba?
No need to worry.
So, yun lang. Okay, so, kunwari, naka-receive ka na ng confirmation. Okay na, sir. Um, pwede na kayo bumalik ng Pag-ibig for contract signing.
Ayan, pwede nyo na contract signing and authority to move.
Yeah.
Ito na yung pangalawang pila na mahaba.
Uh, isa pa yung notice of award.
In. Mo, yung pala unang punta mo doon, notice of award, na ikaw yung nanalo sa bidding na yung batch, ng batch na yon, yung three one three for example.
Ah.
Tapos yung pangalawang punta mo, ito na yung contract signing at authority to move in.
Mm-hmm. Need to move in.
Yan na.
Yan. So, mabilis lang guys actually, yung pagkakuha ng, yung authority to move in, ilang buwan ba yun from the day na namin?
Dito na, yung pwede nyo ng March, April, April seven.
Parang April lang, may authority to move in na kami.
March twelve namin nakuha yung, nagkaroon kami ng authority to move in April seven.
Yeah. April seven, yes.
Yan. So pwede na namin, ah, lipatan or kung pwede na namin paayos kung anong gagawin namin.
Lipatan.
Ito na pala mag-umpisa yung inyong experience kung merong occupant dun sa nakalagay dun sa yellow page kanina.
Yan.
Kung tatandaan niyo, may occupant, tas occup-, ah, occupied or not non-occupied.
Mm-mm. Ay, hindi pala Oo.
Dito na.
So,
So ito ang experience namin. Merong nakatira dito dati before na alam nila na for bidding na tong bahay.
yep.
So medyo nahirapan kaming paalisin kasi syempre sino ba namang ayaw na, ay sino may gusto na bigla-bigla kang aalis.
Yep.
Dito na kami medyo nahirapan kasi humingi na kami ng authority sa mga, mga barangay, ganyan, sa mga official.
Barangay, uh, lumapit na kami.
Kasi
Ayaw nilang umalis.
ayaw nila umalis ng biglaan. Nanghihingi pa sila ng one month, ganyan, para pwede pa kami magstay ng one month, ganyan.
Yeah, one month, naging two months, tas,
Eh ito guys, binabayaran nyo na to.
oo.
So kaya kailangan nyo ng pag,
Pagka, pagka authority to move in nyo, the next following month, mag-i-start na yung monthly amortization nyo.
oo, magma-monthly ka na nun eh. So yung monthly pala, depende yun sa binid nyo.
Yeah.
Kung i-discuss yun sa inyo doon pagdating nyo doon.
Contract signing, guys. Uh, before kayo mag-check ng property, di ba? Uh, i-survey nyo muna yung bahay. Much better. Kung ma-survey nyo yung bahay, mapuntahan nyo.
Oo. Kung na kunyari nakita nyo doon sa yellow page, i-confirm mo na iyon yung lugar.
Naka, lalo especially kung may occupant na nakalagay sa yellow page, may, may remarks na occupant, maganda ma-check nyo.
Oo. I-ano nyo na agad, i-ano nyo na agad kung ka, pwede pa bang paalisin to, ganyan-ganyan.
Oo.
Kasi yung iba talagang mat-, matigas.
Kung ano yung history nila.
Three months na pinagbigyan ko yung tao na tumira dito.
Mm-hmm. Lumipat, yeah. Habang nagbabayad kami ng monthly amortization and uh,
Kasi ayaw, habang nagbabayad kami ng three months. Sa amin, lucky kasi three months, ma-, three months lang. Yung iba talaga, merong mga nag-experience, hindi talaga umaalis.
hindi napapaalis. Talagang matigasan.
Talagang umabot ng one year, umabot sa korte. Yun, yun yung mga sinasabi ko na dapat umpisa pa lang, magpe-pray ka na.
Yeah. Yeah.
Nabigyan ka ng peace of mind sa bahay na pinibid mo. Ganyan, ganyan.
And also guys, aside dun sa three months na hinayaan namin siya tumira, to close the case, nagbigay din kami ng ten thousand dun sa owner.
Na nagki-claim na owner.
Yeah.
Para magkaroon ng ano, yung peace of mind na parang okay na, wala nang habol, ah, ganyan, ganyan.
Tapos na. Okay, para basta umalis na lang kayo. May iba kaming mga nakilala, umaabot Sa police, yeah.
Talagang korte, ganyan-ganyan. Mga gamit, inaalis talaga para lang ma...
Yeah, iba nanghihingi ng thirty thousand, ng fifty thousand, di ba?
Yan. So, yun.
So, iba-iba.
Ayun yung mga ipagpipray mo na sana magkaroon sila ng linaw. Para ano, magkaroon sila ng peace of mind, di ba?
Hindi, isa yan sa mga challenge, guys. Kasi isa sa note ng Pag-ibig is, is where is.
Lagi nyo maririnig pala yun pag nandun kayo sa Pag-ibig.
<laughs> Sa contract signing lang.
Ito guys, ito po ba yung nabisita nyo na?
Ay, opo.
Eh, kasi po itong lugar na to is as is, where is.
Is where is. So,
Kung ano yung estado ng bahay, kung may nakatira, bahala ka na doon.
oh, ayun yung start ng challenge.
Uh, for us.
<laughs> After ng challenge sa pagbibid, yun yung next challenge, yung, um, if occupant yung property.
Okay, so ayun na guys, yung mga steps, yung mga ilalagay nyo sa folder, ilalagay nyo sa Dropbox, abangan nyo yung winning date.
Ah.
Yun na.
Yeah, you have to wait, pray, and claim.
You have to wait. Pray. Pray habang nag-wait. Yun. So, ngayon naman, so, i-house tour namin kayo sa aming maliit na at munting tahanan.
<laughs> Yeah, quick house tour. Hindi pa tapos, pero her, yeah, konti na lang, lilipat na kami.
Hindi pa tapos pero pwede na siyang tiran. Ang laki na ng difference eh. Yan. So, sobrang saya ko lang kaya sinishare ko to.
Yeah.
Ah, sige, tara, simula sa labas. Yun, oh, so nakita niyo na yung itsura ng bahay namin. So ito na yung uh, after nung nauna namin siyang nakita.
Ah. <laughs> Ah, so, hindi ganun masyado, hindi kami masyado nag-suffer honestly sa occupant.
Sa, oo, sa occupant.
Ah, maayos naman sila.
Kasi kinausap ko rin sila na maayos eh.
Oo.
Sabi ko, eh,
Ayaw na, ayaw ni Trev na daanin sa, abutin pa kami sa police, <laughs> ganyan.
ayoko ng mga bata, yung parang ano eh. Kasi may, oo, ayoko sa, pinagpipray ko lang talaga. Prayer works talaga.
Yes. <laughs> Hindi.
Prayer works talaga eh.
Dapat talaga sa una, ma-, daan sa maayos na usapan if
Ah, una pa lang mag-pray na kayo na, Lord, pangarap ko magkabahay.
kasi,
Ah, saan ko po ba ititira yung pamilya ko, ganyan, ganyan. Ayun yung mga prayers ko lagi.
yeah. Isama niyo sa prayers yun. Hindi yun, hindi lang yung prayer na manalo. Kasi after manalo, there's still more.
Oo. Oo.